Ano, malaki. Tanda lang. Wow! Woo! Grabe.
Lawan. Thank you, thank you, thank you.
Ayan mga tropa oh. Malaking dilawan. Oh.
May tama yung tuloy. May tama pa.
May tama na ano.
Kinain ng patay. Ay, hindi pa ay daklis.
Tagiliran tinamaan.
Sa sakatama.
Naman. Ay, ano tapon? Kape.
Sa sakatama.
Ayaw lang.
Kape ba yun?
Oh, yun. Aray, aray, aray. Ayun oh. Pambalot lang ay sige.
Ito mga, ito mga tropa, yung batang nakita ni kanina.
Yung maliit na, yung maliit.
Malit lang, tayo alis, malit lang.
Tinali ni sa buya na one oh five.
Yung maliit na, kaya itatali natin yan sa...
Ayan o. Kahoy naman malaki. Wala, dami sisiyo.
Kaya sa isang pa yan.
Uwin.
Tali na pala, Jer. Tali na. Madugtong na lang.
Ganso, ito ang ganso.
Tawag yan, oh.
Pwede pagkaskuhin yan. Para, para, para. Kaya pa yan.
Ayan.
Ha? Pwede pa yan oh, ganda pa naman oh. Pagkaskuhin.
Ayan, dyan ah.
Oh.
Wow, wow, na.
Dudugtong na ito ay.
Babae sana.
Pwede ka ata nga ba na eh.
Hila ay.
Eh, karga yan, gagawin mo.
Eh, kalasi, kalasi. Kalasi bata para madulo ko.
Ano yan yun?
Eh, ano lang, kaya bibitaw din tayo at hilahin muna natin to. Oo, oh, kalasi na yan.
Ayan, nakakulang na natin mga butiro.
Dali, bago, tatalian.
Oo, oh, tali na bago. Ay, malaki lubig.
Lubid, lubid.
Yan, malaki. Dulo na yan, malaki. Doon, iabot sa...
Ayan, boss, may nakita kaming batang, malaki.
Ang kahoy na ito, troso.
Hilahin namin palayo. Ito, ano, pambahay. Ay, mahina na, ano, parang ano na rin.
Gabok na.
Gabok na.
Doon sa uli, ang ano, lubid, malaki.
Lalim, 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 lalim.
Ang kahoy na ito.
Dadalhin sa ulan.
<clears throat>
Malambot na, kahoy.
Malambot na. Ay, babad na sa tubig.
Ah, uh, boss, may mga labang ano, kalmo.
Oh, ano, nabitaw na ito. Tama na, doon na, tali na, doon na.
Uwi na ito.
Tali na, doon na, yun.
Dali mo na, dali mo na, maganda.
Saan banda yung nakita ni? Ha? Saan banda nakita?
Dali mo na.
Yan, pag ganito ko sa malayo.
Hilahin palayo. Hilahin ng series.
Hindi pala yun.
Mamalaki kasi ito ay, pag dito lang.
Oh.
Hindi kaya ito malagot.
Ano ba ito? Hilahin rin? Ayaw ko ay.
Duplida lang ito.
Oo, ilahin, palayo. Ilahin na palayo.
Duplit.
Grabe, laking kahoy na ito mga katuko.
Kaya.
Ito yung tatali.
Oh, paro kay kay Ber.
Puso.
Dito na sa gitna. Tali sa gitna, tapos ibusal sa dulo.
Oh, ibusal dyan sa dulo.
Tali lang sa may buko, baka
Hindi, tali
Oh, hawakan mo dyan,
ibusal sa dulo.
mo lang dyan.
hawakan mo na, hawakan mo ng tali doon sa kwalo ba Magkaretero.
Huwag na yung maliit. Doon na sa may buko, kajire.
Hindi, pare, akin na yun, maliit.
Doon na raw sa may buko.
Muna. Ito, ito. Para di lumayo. Ito.
Arya pa, pare, arya pa. Pare, arya pa, pare.
Ber,
Arya pa, pre.
saan ka?
Ay, tayo kong kao.
Ha?
Ah, wala, wala.
Ay, sa arriba.
<laughs> Tatari pa yan, Ber.
Yan, bali tatalian na hilahin pala yun ako.
Ano?
Dadalhin namin sa mga isang biyahe layo.
Ito, ito, ito.
Laking tao nito. Ayan po, ang batang kung tawagin. Mga labas ng
Kinapitan ng sisi.
Isang, isang mo pa pala, pare. Yan, isa mo pa. Pare, pare. Ay, ay. Ay, ikaw. Meron kami namin sa baba.
Yes, yes.
Ber, pababa, Ber. Pababa muna.
Tama kayo?
Kami, kami muna magbantay dito. Mga tropa kami magbantay. Pagka...
Yun na.
Ikaw na.
Oh, ayan na team katropa oh.
Madami po ng tao, wala na mapituhan dito.
Oh. Ayan na, ayan na. Nauna na si
Ito na, luhay na to.
Ricky. Oh.
Tuturusan, eh.
Ayan kay Ricky boy oh.
Oh, wala na cross.
Walang lulos-lulos.
Lalo na eh. Ito na, ito na.
Walang takbuhan, walang takbuhan, walang takbuhan.
Malalaglag na.
Oh, ayan na, ayan na. Ayan na kay Ricky boy. Wow.
Malalaglag yan, oh, mamaya. Ay, lagot na nga eh. Laglag yung pain ko.
Lagot na. Nalaglag ipain.
Kanino yan?
Kay Ricky boy.
Laglag yung pain ko.
Ayun oh.
Saan yan? Laglag na nga pain ko eh.
Ingat.
Ah, ayun, alam niya, alam ko boss kung ano pa kain, kaya kagulo-gulo na, binabaybay na.
Ito pa kay Lulay oh. Lay.
Oh, na!
Taas pa si Lay. Oh, dilawan.
Yellow face, mga busing.
Oy. Oy.
Tuktok pa ni Lolay, ginatuktok.
Ayan, kinainan na yung pangaskas ni Mar. Mukhang malaki-laki ito at talagang nilululusat niya eh. Naalalayan. Baka makatanggal pa.
Eh, bigas-bigas na ito.
Ang bigas-bigas na. Ayan, mapasampasa na. At wala pang laman yung lagayan.
Putol na ba lagot?
Ay, may laman na pala tatlo, no? Yung lagayan mo, may laman na.
Hmm? Tatlo kanina.
Tatlo. Pangapat mo sakasakali ito. <clears throat>
Nasasapay. Oo, oh, pasintabi lang sa may sapay ha.
Pasintabi.
Ito yung wala ng paturis ito, baka malugutan kayo.
<laughs> Ha, lalim pala.
Lalo.
Oh.
Oy, Ariyo!
Uy, Arya, Arya!
Isda, isda! Wala isda, yung natakbo.
<laughs> Arya, Arya!
Ariya mo na! Aray. Tayo magbigayan na ito.
Sige, lugutin mo yung kanila.
Putol agad oh.
Ayan na. Bye, ana. Nakikita na natin. Anong klase isda ito?
Ay, dilawan. Dilawan. Ito mga tropa.
Malaki.
Malaki yung ano, malaki. Tanda lang. Wow! Woo! Grabe.
Lawan.
Thank you, thank you, thank you.
Ayan mga tropa oh. Malaking dilawan. Oh.
Ito kaya doon oh. Baga mag ano na pugka.
Sibad yan, sibad.
Oo.
Ayun, sibad din kay Makmak oh. Uy! Sibad din kay Sirio. Ah, kasunod-sunod na.
Ayun, nadali na ni Rico Boy.
Dali na. Lapit natin kay Makmak. Ano siya kay mauna sa dalawa?
Tagal na, tagal na.
Paano
Yung mabilis ang mauna yung dalawa sa dalawa. Kung sino mabilis. Oo, oh, karera yung dalawa.
Arya na, arya, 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 arya.
Paspasi.
Okay, okay.
Arya la, arya la.
Paspasi. Paspasi, nauna si Makmak.
Oh, nakadali si Makmak.
Veterano.
Ah.
Arya lang ha, arya lang ha. Sige, si Bading sa akin, sige.
Veterano ito.
Iba rin.
Sige, tanggalin mo muna,
Oo, oh,
Oo,
tanggalin
kaya na.
yan na, yan na.
mo muna.
Ari, ari, dali. Isda na ito.
Ria, Ria.
Sige, si Bading dito.
Kaya.
Mundo, mundo, wala ka, may si Bading sa'yo.
Ari na ito.
Mabigat ay.
Kaya,
Kay Makmak.
Sige, may si Bading sa akin.
oh, ay, bato-bato. Yung bato-bato, yan oh.
Kay Makmak kay Kunay.
Gulo-gulo na,
Buhay na.
May, may si Bading sa akin, may sibad.
ano.
Ayan, ayan na.
Yan oh, yan.
Makmak.
Eh, tanggal.
Ay, lagot yung kay Makmak man.
Ah, na.
Nalagot pati.
Lagot.
Wala, hindi na riyan.
Uy, nasapay lang pala yun.
Sabi lang sa'yo.
Maya, maya, maya lang.
Tanggal.
Ano, ikaw kaya ano, malapit na.
Ha, dami.
Eh, malapit na ito.
Uy. Ayun, kay ano? Kay Ricky Boy.
Ilawan mo kasi. Yun!
Ayun, kay Ricky Boy, dilawan pa rin.
Ilupin! Nakalusot! Diba natanggal kasi ano?
Ayan, kay Ricky Boy, nadali, dilawan.
Kabit-kabit!
Tanggal iba't nagkasabay-sabay. Hindi maiwasan yan mga minsan mga tropa. Yung mga tanggal at malagot.
Mamaya marami tayo.
O marami. Hindi pwedeng isa-isa lang.
Kaya maganda.
Pangaskas. Ayan na, kanulay na naman oh.
Wala.
Wala.
Oh, Lario!
Abang.
Yan, lulay.
Sana, sana oh.
Magaling na mas, lulay.
Yo.
Wala pala.
Wala, wala. Wala to.
Wala.
Ah, kailangan na to. Ari ay!
Wala, wala, wala.
Wait lang.
Ay, panggalaw lang?
Oo.
Oo. Ano kaya hintayin yan?
Pakul.
<laughs> Ayun, bato-bato na. Ba, maliit na bato-bato mo pala eh.
Pakul.
Ayan mga puso, lumipat sa latak-latak kung tawagin. Ba, ay, ano? Ay!
Ah, tulingan.
Man, tuli, may tama yung tulingan.
May tama na ano.
Tama pati. Kinain ng pating.
Hindi lang inabot.
O yan o, kinain ng pating.
Kaya pala yung pagsagat, pagsagat.
Nabitawan ano. Ang pating. Ayan mga tropa oh.
Kaya yung pambaril ko, pre. Kaya
Isda. Tulingan o yellowfin.
Parang nagpupa oh.
Ayun o, meron ikot o. Nabikit nga. Ay, yellowfin, ay daklit.
Tagiliran tinamaan.
Sa sakatama.
Naman. Ay, ano tapong?
<laughs> Sa
Kape.
Ayaw lang.
sakatama.
Kape mo yun?
Ayaw lang.
At ang katabi naman niya si Maki Boy. Aba, oh, dadali ni Maki Boy, oh.
Kape mo yun, tropa?
Anong pain mo, Mac?
Plastic lang, plastic.
Yung pambalot ng ikindi. Malayo pa yan.
Tapos naman dusa. Paano? Ilawan, pati kape.
Antabayan natin mga busing kung anong isda ito.
Taob naman oh.
Tawag nga. Nasa gilid ay.
Oo. Dito kami sa ano, ah uh, one oh two. Uh, ang layo ay mga ano, mga one ten. Ayun, bato-bato na.
Sangitin mo na, Max Tot.
Yan na, yan na.
Sangitin mo na.
Sabay, sabay!
Ari, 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 ari.
Sumabay ka rin kaya no.
Ari mo, ari mo, pwede na, oh. Ari, ari, ari lang, ari lang.
Bay na, bay na, bay na, bay na. Sabay, ay, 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 ay. Baka makalpas, sayang.
Ari, pre, ari, pre.
Sige, bay na. Sabay. Oh, yun.
Ari, ari, ari.
Ayun oh. Pambalot lang na isindi.
Gaya no, gaya no, isda no.
Kiss mo nga.
Ba't?
Pangilan na yun.
Kuya, tanggalin ko lang.
Pangilan na, pangilan na.
Shout out sa misis ko.
Pangilan na nga.
Pantatlo daw.
Lo.
Tanggalin, pre. Di ba tanggalay?
Yaya mo lang at kunya at sa badyata. Yan si Mundo. Mga inainan. Layo pala naman ano niyo.
Ari, ari, sabi, sabi, sabi. Ari, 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 pre, ari, ari, pre. Ari, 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 uy.
Arya, at malalaglag ko.
Uy.
Arya!
Uy. Arya, uy. Shout out.
Ay! Ginulo ano?
Ginulo, takot.
Mapuro man ang iyong ipin. Mapuro lang ipin. Ay, di maputol ang ipin, oh. <laughs> Mapuro lang ipin.
Puro ngipin.
Nakaisa din kanina pa.
Ha?
Nakaisa din.
Ay, sa din. Ilang oras na? Oh, daw daw na yan. Ba, sobra mo naman pinukpok naman. Reject na yan.
Nakaisa rin si Edmond. Sa awa ng Diyos.
Galit na galit ka pa. Eh, oh, binasag mo yung bungo.
Wala, eh, pagkabit ko kanina, na, nawaksi.
Buhay na buhay na, kapitbahay na Igoy.
<laughs>